Hello guys! Nandito po kami ngayon sa may likod sa may bahay. Ito kasi napansin ko tong malaking puno dito. Hindi ko naman pinapuputol lahat kasi nakakadagdag siya ng lilim. Ang pinapuputol ko lang dito sa asawa ko is yung mga sanga na sumasayad na sa bubong namin na nagiging dahilan ng daanan ng daga. Paggabi kasi, yung mga daga dyan dumadaan sa mga sanga papunta dito sa bubong namin at pumupunta na rin sila sa kisame namin. Kaya ang ingay-ingay tuwing gabi sa bahay namin, akala mo mayroong malaking taong umaapak sa yero. Yung pala malalaking daga naghahabulan at dyan yung daanan nila kasi nung nag-flashlight kami nung isang gabi, nakita namin na meron palang dagang dyan pala sila dumadaan. Kaya pinaputol ko sa asawa ko yung mga lumalaylay na mga sanga dito sa may bubong namin para wala na silang daanan. Kaya't ito, isang utos ko lang sa asawa ko, ayan, agad pinutol na yung mga sanga na yan. Ewan ko na lang mamayang gabi kung maingay pa rin at makapag-party-party pa rin tong mga daga na to. Bukas, mamayang gabi magtataka yan sila at wala na silang daan. Kaya dapat maggawa na lang sila ng sarili nilang <laughs> hagdan. Char. <laughs> Ayan nga, at malilinis na rin ang paligid namin at excited na akong hindi makarinig ng mga daga sa aming bubong. Yun lamang po guys. Have a nice day. Babush!